Kung ano yung ginagawa mo kanina. Kasi sabi ng nagbabantay dito sa lugar na to eh, nararamdaman nila kayo, bakit kayo hindi kayo magparamdam?
Yung R E M pod, oh.
Dumaan siya eh.
Yung R E M pod. Lumalabo pati camera ko.
Dumaan siya, oh.
R E M pod na.
Dumaan ka ulit.
Ayan, oh.
Sige, daanan mo yung tumutunog. Sige, dumaan ka ulit. Magparamdam ka. Alam nila nandito kayo. Hindi nyo kami matakot, no?
Naka-on ba yung spirit ball?
Naka-on. Ah, naka-on yan.
Babae yung street ko lang gusto niya. Bata kasi yun. Yung nandito, yung matanda.
Ikaw ba'y sumusunod sa amin kaninang dalawa bago lumabas? Kasi sumilip kami rito at pumunta sa kabilang kwarto. Bago kami umikot papuntang sala. Kami naramdaman ako sumusunod sa likuran ko. Ikaw ba yun? Maaari ka magparamdam, patunogin mo ulit yung gamit na nasa harapan mo. Pero dito ka man. Ikaw ba sumisilip sa bata to nasa likod ko? Ginugulo niyo ba to?
Tatlong color ah.
Okay, ano mo ulit?
Sa ata.
Ikaw yung naninirahan dito na ano no? Ah, si nanay, yung nakausap ko.
Kaya itong
Bakit ba ayaw mo ito bitawan?
Hmm.
Napamahal na ba sa'yo to? Ikaw ba yung nagpapakita dumudungaw dito sa bintana?
No, dito. Sa bintana.
Sabi ng karamihan ng mga
Nakakita sa kanya. So, dumudungaw ka rito sa bintanang to para manakot.
Dito. Dito siya. Yan, dito.
Ayun ba yan? Gusto mong iparating sa amin? Pinapailaw niya yung berde. Ang lakas, oh. Wait, titig, oh. Dumadaan siya.
Nasa labas ba siya ng kwarto? Kasi hindi siya makapasok, nandito tayo.
Hindi.
Dito lang siya.
Pumapasok siya.
Ayun, no? Lakas ng tirik ng ilaw ng green doon, no? Galit ka ba sa akin? Kakatulong ko sa'yo. Walang galang na ako, ah.
Nasa pin nasa pintuan lang siya.
Sasabihin niya sa'yo, ako ang may-ari ng bahay na to.
Gusto lang namin malaman na talaga nandito ka.
Nasa pintuan lang siya.
Siya ang may-ari nito.
Maaari lang, patunogin mo ulit yung kulay-pulang ilaw.
Hindi lang kayo bumibisita po kami sa inyo.
Is this method tayo dito?
Hmm?
Sige, bahala ka.
Meron tayo?
Oh.
May, may pantali kayo sa inyo.
Tayo pang Tayo pang pireng.
Kayo na papalaman.
Sige.
Oh. Siya nga, siya nga may-ari. So, at least, no, na-welcome tayo kasi hindi naman siya mapanakit.
Oy, may paniki, oh. Sa akin umikot, ah.
Hindi siya, hindi siya nananakit. Nananakit.
Ah, hindi siya nananakit. So,
Kasi nga, napasok na nga niya.
nagbabantay lang siya talaga rito.
O, kasi nga, kanya nga to.
Pero bakit po sinisilip niyo itong bata, bata na ito na sa likod namin? May kailangan ba kayo sa kanya? Parang wala kasi dito mo.
Iba yun, yung kaninang liwanag na yan.
Iba yun nga.
Tumakbo sa akin eh.
Ligaw yata eh.
Hindi, ang ibig sabihin, parang demonic yun.
Hindi. Iba yun, iba yun.
Baka ligaw yan yun. Pero kinalibutan ako, ha?
Hindi tama ko saan galing itong sugat.
Nanay. Nay.
Nanay.
Ah, yung nagpakita ba sa amin kanina na maliit na liwanag, tayo po ba rito yon?
Magandang gabi po.
Pwede niyo po bang pailawin yung ano? Sagutin niyo yung tanong ko. Oo.
Tayo nga.
Tayo.
Tayo.
Salamat po, Nay.
Okay, sir.
Kasi, iba kasi.
Salamat po, Nay, ha.
Kinakabahan pa, kinakabahan.
Kasi sumugat sa akin.
Nay, ah, kayo po ba yung kanina na ano, na hinawakan niyo ba si Dos? Kinana ko? Kasi may binabanggit siya na may uma, ano eh, may, may gasgas kasi siya rito sa may, ano eh, braso. Ikaw po ba yun, Nay? Pwede niyo po bang pailawin ulit? Kung kayo po yun, ha? Eh, kung hindi man, okay. Ganito, Nay. May gagawin po ako. Pahinto niyo muna, Nay.
Ayun, pati isa oh. Lakas oh.
Oh, pumalo na yung isa.
Palo.
Ah, okay.
Siya ata. Siya nga.
Salamat, Nay. Up.
Dito, dito ka na.
Yung dinadalaw lang kita ulit, Nay. Kilala mo naman ako.
Kaya istorbo.
Saka, Nay, ha? May, bag, may ano po rito si Ma'am Pama, si Sir Albert.
Mga bago kasi.
Okay, uh, gusto ko proteksyonan niyo rin siya uh, kung sino man mga dumadayo rito.
May humawak sa akin.
Guys, saglit lang ha. May dalawa rito, kaliwa't kanan. Grabe, lakas mo naman, ay.
Yun oh, pinailaw na oh.
Ayun o. Siya nga ang umano sa akin. No?
Okay. So, yung gawin, hindi pa ako nagtatanong na eh. Masyado mo nang pinaglalaroan yan.
Bukas yan sa likod mo.
Yun, gumaganda naman siya, oh.
Hindi ako lalapit dyan. Ang laki laki.
Bago po. Ah, mga bago kasi yung mga ibang kasama natin.
Hmm. Nay, ah, hindi na ano.
Ah, sunod-sunod yung pa ano ng ano.
Bakit mo nagagalit?
Rimpad eh.
Nakukuha niya na na. May video ka na. Live yan?
Oo.
Yep.
Video. Let's go sa
Ready ako.
Ay, kaya?
Sunod-sunod oh.
Hey! May tumakbo dito! Putang ina! May tumakbo kanino? Nakita ko!
Eh, kaya sabi ko sa iyo, bossing eh.
Ah, kakahamon mo eh.
Hmm.
Tumakbo kanino? Meron!
Kaya tatanong ko sa alin nasa likod mo?
Hmm.
Amoy tikas ito.
Sabi mo wala. Sabi mo wala.
Uy, amoy ano?
Ako yun.
Ah, kala.
Sorry na ya.
Sorry na eh.
Grabe na.
So, na ikaw po ba talaga yung humawak sa akin sa balikat ko at ako'y nagkasugat? Ikaw po talaga humawak sa balikat ko. Sa braso ko. Kasi nagkasugat ako ng bigla.
Oo.
Galit ho ba kayo sa akin? Alam ko ako tayo lang rin dito, pasensya na ho kayo.
Ang lakas dito.
Gusto lang po namin malaman ng inyong presensya ay nandito.
Panay tunog yung rimpad eh.
Maraming salamat po sa inyong pakipagkooperasyon. Malamig na.
Hmm.
Oo, ano yun? Hahanap ako kanina. Oh, tangina legit.
Ako rin.
Mm-hmm.
Autofocus siya.
Paligid. Ay, pwede mo pailawin yung dalawang bola na sa tabi mo? Kahit anong bola?
S S method tayo, pero si Bossing Keps yung ano.
Ako na. Ako. Kung sino, si ano?
Oo. Papakiramdam ako.
Huwag kayo.
Hindi. Oo. Eh, di ba? Kita mo doon sa ano, kung ginamit natin yan, madalang sa tunog.
Ayun o, umilaw na naman siya.
Oo.
Nakahiga siya dyan ate.
Sa baba. Hmm. Iba yung pin, ano, yung bola yung pinailaw ng.
Pag gumagano'n siya.
Ah, dyan.
So, dito po kami.
Dito umiiyak ko.
House.
Umiiyak ko. Sabi niyo umiiyak.
Wag, wag.
Umiiyak.
Grabe, lakas talaga. Yun, no?
Ilaw na naman yung
Hmm.
Ay, pwede mo bang pumindot ka ng isang ano, keypad ng ano, piano? Pwede mo po ba patunugin? Pwede po ba akong request? Kahit isang keypad lang ng piano. Marinig lang po namin. Ano nga po pala, Nay, ha? Para sa kalaman nyo, yung piano pala ninyo, ano, kukunin na at idodonate sa museum. Hmm. Nay, payag po ba kayo na kunin yan? Pailawin niyo po ng lahat ng kulay kung pumapayag po kayo. Pag hindi po, kulay red lang po.
Red, oh. Ayaw ni nanay, oh.
Ah, uh, sa katunayan na ayaw niyo po talagang ibigay yung piano sa museum, magpatunog po kayo ng isang piyesa ng piano. Pwede niyo bang galawin ang isang piyesa ng piano? Nakikinig po kami. Patunogin niyo po isang piyesa ng piano para maiparating po namin na ayaw ninyo.
Ay, ulitin, ah, tatanong po ako na ha. <clears throat> Para at least ito mapakita namin kay Ma'am Pam.
Ayaw nga.
Nay, pwede po ba, ano lang, pwede po ba ako makiusap, Nay? Paki, kahit isang piyesa lang ng piano. Ayan, at least nandiyan dyan si, ano, si Sir uh, Albert. At least nakikita niya yung ano. Okay. Muli po ako magtatanong, Nay. Uh, muling katanungan ko, Nay. Papayag po ba kayo na kukunin yung piano? Pailawin niyo po ng pula lang. Hmm, yan na.
Yung balahibo.
Ah, uh, Sir ano, Albert. Nakikita mo, sir, ah? Okay, Nay. Uh, anyway, hindi ko po ako, uh, hindi ko po madidesisyonan yan, pero uh, mag-usap po kami ni Ma'am Pam. Ikalulungkot niyo po ba, ma, uh, nanay, kapag kinuha yung piano dyan? Pailawin niyo nga po ulit yung kulay blue. Ikalulungkot niyo po ba pag kinuha yung piano? Pailawin niyo lang po yung kulay blue.
Hmm. Ah, diba? Hmm.
Mainit.
Anyway, Nay, sige, ayan niyo po. May nakatayo.
Yun oh, the blue oh.
Blue. Blue. Ah. Ayan, kuya. Ah, sir.
<clears throat>
Sir, ma'am.
Nanay, tatanong lang ako sa'yo. Kaya sabihin lang pala ako. Ah, humihingi po ako ng kapatawaran sa aking pagtatanong sa inyo kanina at kung kayo man po talaga may gawa nitong sugat sa aking braso, eh, patunayan naman po na napatunayan natin na nandito pa rin po ang inyong presensya. Maraming salamat po at kayo po ay aming nakausap.
Salamat po sa inyo.
Ako po ang inaanak po ng kumakausap sa inyo at nagpapakilala po sa inyo. Maraming salamat po ulit.
Nagbe-blur yung cellphone.
Oh, nag-o-auto focus.
Sige, magpa-thank you tayo lahat.
Anyway, ah, Nay.
Pasalamat po kami.
Hmm.
Sabay oh.
Parang welcome siguro. Ah, okay na.
Ah.
Okay po, Nay. Huwag po kayong mag-alala, Nay. At ah, mag-usap po kami ni Ma'am Pam, ni Sir Jason. At ah, ipararating ko kung ano man yung mensahe niyo. Pero maraming salamat po, Nay. Muli po na, Nay. Ah, kung may, kagaya niya kanina, may dumayo rito, nakita ko. Eh, Nay,
Nakita ko yung ano nyo kanina.
pakiano niyo lang po.
Ang bilis, eh, dumaan sa harapan ko.
Paki-protektahan lang si Sir Albert. Huwag po kayo mag-alala. Tutulungan ko po si Sir Albert na maglinis po dito. Lilinisan po namin to. Yan.
Thank you po.
Sige po, Nay. Ah, papasalamat na po kami. Yan. Okay, saka Nay, pwede po ha, kasi nagpakita kayo sa bata. Ano po? Huwag niyo pong tatakutin itong ano, bata. At ah, ito naman ni anak ni Sir Albert. Okay, dito po nag-aaral to. Okay?